Oh, number 4.
Number four. Buksan mo na to, ya.
Oh, ayan. Number 4. Ping, assistant. Ping, Ping, Ping.
Buksan na. Tananan.
Parang sako lang pagkatali ba?
Yung isa talaga.
Uy!
Wow!
Ah, grabe kanton ulam to Ping, ulam. Ah, ulam. Ulam yan. Oh. Para sa iyo, Ping. Oh, talaga.
Ya! Pili ka na number dito na natitira.
Oo.
Para yun ang next tawagin.
Okay.
Pili ka lang.
Asan banda?
Pili ka number.
Ito, lahat to, mga number yan.
Ah, yung mga ano.
Oo. Pili ka lang.
Dito rin, parehas. Oh.
Ay, wag yan.
Ano number to?
Ano number? Ha?
Kay GD yan.
May GD ba yan?
Di akin yan.
Ano number to, Peng?
Kay Cooper pala yan.
Assistant ko.
Ten.
Saan mo nakita?
Ten.
Wala akong makita.
Siya nagbalot siguro niyan eh.
16.
Ten yan.
Kuya, palit tayo, kuya.
Atin. Sino number 10?
Number one ka.
Wow, number 10.
Oh,
Ah, buksan mo na yan.
buksan, buksan. Ulam din yan, ulam.
Wow,
Ay! Sandal.
Sakto.
Ganda, ganda.
Ken, ano next?
Sandal! Ay, may pampers pa!
Ah, ganda.
Ken, ang matawag.
Pang-uwi yan.
May pampers!
Sino to?
Number 16.
Sino ang 16? 16?
Ano yun?
Sino ang 16?
Ako, si Carl, ayaw kunin yung ano niya, oh, gift niya, oh.
Mga ikaw number mo.
Pwede pala i-gift wrap ni Carl.
Yan, ang celebrant.
Wow!
6K na.
Carl, ano to? Mabigat-bigat to. Oh, buksan mo yan, Mark. Para mahilaban natin yung laman. Buksan mo. Buksan mo na.
Uy.
Ha?
Ano, ano, ano?
Ano, ano, ano?
Ano, ano man?
Ipakita.
Oh, grabe.
Sa Zonro.
Oh, at least. May maglinis ka na, oh. Tapos drinks na aso.
Ah. Ah.
Kay Lemon. Kay Lemon.
Lemon, lemon, lemon.
Kay Lemon.
Mark, pili ka dito.
Thank you, Lemon.
Oh,
Number.
Tama si Lemon ah.
ibalik mo lagayan.
Tama si Lemon ah.
Ganda na.
Yan na lang. Ano number yan?
Para naalala mo si Lemon.
Number to, Peng.
Oo.
Nine? Sino nine? Ikaw? Buksan mo.
Ano ito? Ayun, ayun, five, five sa'yo, nine. Oh, nine. Ah.
Ay, ano yan?
Ayun.
Talaga.
Wow!
Ano yan, Ping?
Oh, panty.
Buksan.
Wow!
Ah. Panty.
Kasi sa'yo yan.
Pan. Sukat mo na, sukat mo, sukat mo.
Sukat mo na.
Pakita Gusto mo next?
Oh, may safeguard pa.
Da, da.
Sino naman?
Ito, tapat yung card sila.
Swerte!
Wow!
Ah. Wow, laki ah.
Parang bigat nito.
Laki, wow. Ang galing ah.
Next, ano to?
Laki ah, wow.
Sabi niya, swerte na
Swerte
Oo.
makakuha daw niya.
yan. Naku!
Ipapatong ko dito para malaman natin.
One. Oh, yan.
Mabigat ba yan? Mabigat?
Mabigat eh.
Parang oven yun ah.
Oo. Oven toaster.
Laki nga, parang...
Oh, grabe.
Hindi, lagi
Oh,
Oo.
Ayun oh.
Ang higpit ng pagkaka...
balot na balot ah.
Talagang balot ah. Kar- Laki ng karton oh.
Oh, parang puro karton yan ah.
Oo. Talagang pinag...
Baka
Ting.
Oo. Talagang karton ng pagka...
Hala.
Peng, gunting, Peng.
Ah, ah may scotch tape pa oh.
Wow. Oh, ang dami.
Kasi ko ano ba
Tulungan niyo baka ne ne meron na.
Pagkakarton.
Oh.
Naku.
Laki.
Di makawala.
Oven. Wow.
Kontento kayo. Kontento kayo.
Dami na nagbukas oh.
Ano yan? Ano yan?
Ang dami ah.
Ang higpit ng pagkaka...
Asan yung gunting?
Turbo!
Talagang secure na secure na.
Wow.
Yan!
Wow, may laman ang laki.
Ah!
Wow.
Uy!
Yan, pitchel oh.
Wow.
Uy, may
Ang daming
Wow.
palaman oh, may palaman.
laman.
Yun.
May bigas pa kami.
Wow. Wow.
Ay!
Wow.
Bigas.
Oh,
Sakto.
Wow.
Pitchel.
Oh, pareho tayo ma. Oh, sa akin ah.
Yan.
Marami tayong
Kaya ibig sabihin niya, magpapalamig kayo.
bigas.
papalamig tayo ng tubig ah.
Palamig.
Pareho.
Ay.
Galing ah. Wow.
Bunot, bunot, mabunot.
Bunot.
Ang
Bunot.
Ma, ano ito gusto mo?
swerte talaga yan.
Number na next?
Ayan daw.
Yan, oo.
O, sa kanya yun eh.
19.
Oh, 19.
19.
Wow.
Sino 19?
Sayang. Dito kasi nakipag-ano kay tito.
Tatang, tatang.
Ay, si Isyong.
Ay, si Tatang!
Ah.
Wow.
Ano kayo?
Wow!
19. Wow.
Tingnan mo na, Tan.
Oh, sa iyo na yan.
Aha.
Wow.
Buksi, buksi.
Ah, ba mga
Buksi, buksi.
Buksi, buksi.
bago kwenta na.
Buksan mo!
Wow.
Baka naman ano yan ha? Bikini.
Wow.
Pampers.
Talaga naman may pinta, pinipinta pa eh.
Bumper. Wow.
Uy.
Wow.
Slow mo kasi siya mabukas ba?
Ayaw, ayaw.
Ayaw ah.
Kaya nga eh.
Wow, organizer.
Yon!
Yun!
Ah,
Organizer.
Nakaganti, Pichel din!
puto eh.
Kita? Kita.
Organizer.
Ah, talaga magic sugar ang laman ah.
Oh,
Tupperware.
Yes, malagay ka ng
Organizer
Ah, gamit kagaya sa
kristal.
Yan, oh.
iyahang ano.
Lagyan ng gatas.
Ah.
Lagayan sa usawan.
Ay.
Lagayan sa usawan.
Pwede oh, lagyan ng sausawan.
Ah.
Tang, anong number na natira gusto mo? Na next matawag?
Mayroon pa ba?
Oh, ito, mga number oh.
Five.
Five?
Oh.
Wala, wala na yata five. May five pa ba, Beng?
Wala oh.
Fifteen yun eh.
Ah, 15.
Fifteen na lang.
Oh, ito na lang, 15.
Ah, 15 daw.
Sino yung fifteen?
Ay, 15. Ay,
Ah, Dennis, Dennis.
Wow!
ay, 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 ay.
Dinis.
Dennis, Dennis, oh.
Kay Mark yan eh.
Ito, mukhang ano to.
Ayun, oh.
Chocolate yan ah.
Motor, motor.
Hindi. Napkin. Okay, thank you, thank you.
Salamat
Tikim na ako sa medyas.
Diba, medyas.
Oh.
May plastic
Ayan, oh.
May napkin na ako.
pa!
Plastic, plastic.
May napkin na pambihira.
Pang take out!
Napkin.
Pan-take out, plastic.
Pabalot mamaya. Wala. Thank you, thank you po.
Ano, Peng?
Thank you.
Ano ang gusto mong number?
Ito na lang, 12.
Number 12?
12.
Sino 12?
12, 12.
Ay, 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 ay.
Yan, papa, papa, 12.
Ay.
Ate,
Wow!
Well.
Kanina pa yan naginam-inam. Yan.
Wow. Uy, ah, pangkamot.
Ano yan? Baka bikini.
Pangkamot.
Ah!
Pangkamot.
Ay, sandok, sandok.
Sandok.
Aba, magluluto si Papa niyan.
Sandok.
Magagamit mo yan.
Tama-tama. Tama-tama pagluto.
Pang ano pa, pang masa.
Ah.
Oh, may plato pa.
Pang masa.
Ah,
Oh, wow. Prito.
Okay, plato pa.
Mm, mm,
Kompleto.
Prito ah. Kutsilyo pa.
mm.
Laki.
Ay, ah.
Oh, magagamit natin yan.
Wow!
Kaya pa, kutsilyo pa.
Gamit niya sa Oo.
Sakto, sakto. Sa bahay.
Hindi, tama.
Oo.
Tama-tama yan pa doon sa
Tama.
Wow!
ano, doon sa pa- doon sa kanton ko.
Pa, anong gusto mo number dito na
Oo.
Oh.
natitira?
Saan oh, wala.
Meron dito
Yan, yan, maganda yan. Yan, maganda sa akin yan eh.
Ah, ah.
18,
Hmm.
17, 8.
2, 11.
8.
Ano number?
17. 17.
Ah, 17 to.
17.
Ako, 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 17.
Ah, so ito.
Okay.
Ah,
Oh, ang ganda pa ng pagkabalot.
Kay Sophia yun ah. Kay Sophia.
Ah, kay Sophia to ah.
Sophia.
Kay Sophie to ah.
Oh, Sophie. Isa mo,
Oh, wala.
Ayan.
isa mo.
Ah, be,
Videoan mo
Isa
mga video mo,
dito.
mo.
video mo.
Ah, open, open, open.
Isa mo, kay Sophia yan.
Hmm.
Open it.
Kay Sophia pala to.
Sophie, ano binigay mo kay Tito?
Sophie. Nako.
Baka gatas to ah.
Algansya, algansya.
Alkansya.
Wow, ganda.
Oh, galing.
Ay, sakto Bibo. Lagay ng dog food.
Ang ganda.
Ah, lagayan ng
Lagay ng dog food oh.
Wow, ganda.
Wow,
Ah,
Ah, galing ah.
ganda.
Very good ah.
Wow!
ganda.
Kwanto si tita mo ah. Si tita mo na to ah.
Ganda.
Number to, number to.
Lagayan ng asukal.
Number two?
Number
Number two.
Ako yung number two.
to, number to. Salamat.
Ito pa, kanina ko pa ito napansin eh. Para sa akin talaga to eh.
Ha?
You know?
Uy!
Eh, Michelle to, no? Oh, gamit na gamit. Paborito ko to.
Yo! Sakto sa pansit!
Ito lang, ito lang katapat niya.
Ayan o, ayan o.
Ito yan.
Pangkalo sa kanton ah.
Thank you.
Paregado, paregado.
Ah.
Eleven.
Eleven.
Ah, eleven.
Eleven, wow, eleven.
Ay, ay, ay.
Ah, eleven,
Eleven.
Wait.
eleven.
Naku, lechon yan, lechon.
Ganda na pagkabalot, oh.
Queenie. Naku, tinapay yan ni Queenie, isang buns.
Nako. Nako, bike yan.
Bike siguro yun.
Ano?
Naku, unan.
Uy!
Unan.
Uy!
Oo, ulam nga.
Unan.
Ulam na naman.
Bakit?
Wow.
Wow!
Ah!
May ano pa, oh, may piso pa.
Sakto ka, merkado ka.
Bell pa.
Ah.
Oh.
Oh, di ba?
Oh.
Papaswerte yan.
Lulutuin na lang.
Oh.
Naku, pang chapsoy, pang chapsoy.
Tuloy na lang.
Oh.
Lulutuin na lang.
Ano next number? Ano gusto mo number?
Oh, hindi na tayo magugutom ito sa next uh, ano to taon na to, no?
Eight? Sa akin to. Sino number eight?
Number 8.
Eight.
Number eight.
Sino eight?
Cellphone mo. Ha? Ano ko siya?
Wala na.
Wala eight?
Sino eight?
Si Norbert.
Asan ba si Kuya Series?
Ano number mo kuya? 18?
Ha?
18 daw sa kanya.
Series wala?
Series pala na eh. Series.
Baka siya yun.
Asan si Riz?
18 na lang, 18.
Wala pa 18.
Naku, ang ganda niya. Ang ganda niyan.
Oo.
Oh, kay tatay.
Sa akin galing yan.
Sino 18?
May ano yan eh.
18.
O, ikaw. Parang salamin to ah.
Hindi, ang ganda niyan. Naku, ang ganda niyan, bro.
Ay.
Ah.
Gusto mo, gusto mo, tama-tama sa'yo yan.
Wow.
18 yan.
Oh, talaga naman.
Ganda nito ah, parang picture ano to ah.
Oh. Talaga. Buksi, buksi.
Buksi, buksi.
Parang maglalagay ng picture ah.
Naku.
Mga triangle paputok ang laman yan eh.
Dalawa na lang pala oh.
<laughs> Paputok na natin yan.
Hindi, sirain mo na pag...
Para marami
Oo.
Oo.
You know.
Ganda niya.
Oh,
Ganda, oh. Oh.
Wow!
oo, oo.
Wow, oh, kompleto.
Yun!
Pwede na mag
Wow, kompleto.
Ah,
Oo.
Pambukas ng beer, oh.
kompleto.
Pambukas ng beer.
Wow.
Oh, oh.
Oh, kompleto.
Magagamit mo yan, Beng.
Ah, magagamit talaga yan, oh.
Magagamit mo saan yan, Peng?
Oh, feel good, oh.
Pure gold. Yan.
Wow.
Wow.
Oh, oh.
Pa.
Ah, tama.
Wow,
Para
Oh,
kompleto.
maghahati ng cheese ah.
magamit mo sa kusina, oh, hindi na
Wow.
Oh.
magugutom, oh.
Oh, iwag.
Ayos eh oh.
Wow.
May appliance
Ganda, oh.
ah, ah.
po.
Next number.
Wow.
Thank you, thank you.
Ayos ka, oh, kompleto, yo.
Hindi, maganda yan eh.
Wow.
Number.
13.
13.
Ganda.
Ikaw?
Ay, Carlo. Kapar, kapar,
13? Ah, 13.
13 ka?
di, ano lang, oh, alam na alam to eh, kung ano to eh, oh. <laughs> takip yan eh, takip.
Ay,
13.
Para di mabuksan ba, takip.
Shoktog!
Si
Oy, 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 oy.
alam niya, oh.
Ay, may price pa oh.
Ay.
Oh, price.
Oh, may plan.
I-compute mo, Carl, kung 100 ba yan?
Oo.
Jin!
Ay!
Uy, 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 ah, talaga naman.
Oo.
wow!
Pagsahog.
May pulutan pa.
Ah, may pulutan.
Ito yung ubos na tayo pinggan.
Yeah!
Ah, talaga naman. Pulutan pa, oh.
Wow!
Si Rex.
Disney.
Si Riz!
Rex Bares?
Aloy! Si Aloy na
Sa baba.
Si Dennis, anong nakuha niya?
Ay, aloy. Dati, napkin na. Oh.
Oo.
Oh, napkin yung natanggap nakaraan taon. Eh ngayon ah.
Wala ba si Rex? Si Rex?
Panty naman.
Tuloy na ang pag-inom nito.
Ngayon guys, ngayon panty naman.
May sabon pa maliit.
Pulang-pula pa yan, ha? Pulang-pula.
Oo.
Kaperno ng kanyang ano, leggings.
Pink!
Yan sa dyan ni Mami Ping.
Rex, si ano, wala nakabunot. Wala.
Serious yan.
GD.
Ba't hindi nakabunot?